Mapagpalang araw po, ano, di minsan nandito ako pang mag, uh, mag-share ng aral ng Biblia. Uh, yan lang po naman ang purpose ko upang ibahagi ang Ebanghelyo ng ating Panginoon, sapagkat lalo na sa buhay natin ngayon, talagang kailangan na, kasi sa uh, lalo ng edad sixty-three, nakita ko na ang buhay talagang kailangan. Ano po, kaya mas lalo po nating pagigihan, ipaalam sa mga tao ang kahalagahan ng salita ng Diyos. Kasi po, ang tao po binubuo ng dalawang kalagayan. Meron siyang physical, itong panganyong nakikita nyo, at yung spiritual, yung nasa loob. Ngayon, itong katawan at ang spiritual body ng loob, pareho pong nangangailangan ng physical teaching. Hindi rin wala. Ang buhay po natin ay nakaugnay na sa salita ng Diyos. Kasi nang nilikha tayo, ang sabi ng Diyos, magkaroon ng tao, nagkaroon ng tao. Kaya may kaugnayan tayo talaga sa salita ng Diyos. Ano po? Kaya ngayon, bago tayo papalahot, hingin muna natin patnubay ng Panginoon Diyos, paturuan tayo. Buksan ang puso natin. Tayo po lalong lumago, mantas. Ang alam, uh, pag dilig mo yung halaman, lumalaki, lum, kumakapal yung labong. Ang tao din, ganun din po. Kailangan madiligan siya ng salitang Espiritu, gaya ng sinabi ni Jesus. So, manalangin po tayo. Panginoon Diyos, sa amin, sama po kami aming pagbubuhay ng iyong Ebanghelyo. Buksan po sa isip ng bawat isa po pakinabangan namin ang turo at aral. Salamat po sa ni Jesus. Amen. Okay, po tayong tahanan. Ano, iano lang po natin video kasi baka nagsasalita, wala tayong kasama. Paano kaya? Huwag ko na lang. Mag-amen na lang kayo. Sige, mag-amen na lang kayo. Amen kanyo.
Amen.
Oh, yan na. <laughs> <laughs> Bakit kayo, bakit? Sasagutin ko. <laughs>
Lang nakita. Nandito kami sa ng cellphone.
Okay. Naalala ko kasi yung sabi ko, pwede ba maglitrato? Pwede na maglitrato. Wala na tagal sa trabaho. <laughs> Ano yung nangyari? Siyempre ako naman, uh, in good faith ako, nagpicture ako, nawala sa isip ko, basta wala akong ano, wala, uh, hindi intention. Yung pala yung dalawang mag-asawa, yung lalaki. Mga isang yata, nag yung babae, hindi sila, parang hindi kakilala. Eh, inggit doon sa babae. Kasi nakikita siya ng medyo magandang performance. Siguro, umanap sila ng butas para mapasama. Eh, nagkataon nga yung mga Bible study ko noon, yung picture, nakita. Nakita din. Sabi niya, tatanggal ako eh. Eh, ba't tanggal? Nakita litrato. Pinakita. Ay, ako hindi ako, ano, walang intention, walang malis yung intention ko. Ako. <laughs> Kaya pala nangyari ka ako. Okay. Purihin ang pan, okay.
Ka?
Okay. Panahon na po ng politika, wala tayong magagawa eh. Ito po yung kwento ni Pablo. <clears throat> Ito ah. Testimony pala. Sabi sa unang Timoteo one dose, ayon kay Apostol Pablo, nagpapasalamat ako kay Kristo na ating Panginoon na nagbigay sa akin ng lakas para sa gawaing ito, sapagkat ako'y minarapat niya at hinirang na maging lingkod.
Ito sabi ko, hanggang dito na. Kasi tatanungin ako kay Jimmy. Hanggang dito ko po na ito.
Oh. Ang sabi niya, minarapat ako. Ibig sabihin, hindi siya karapat-dapat. Bakit siya ginawang karapat-dapat ni Kristo?
Okay, sa, sa trese. Hinirang niya upang maglingkod sa kanya, bagamat noong una ay nagsalita ako laban sa kanya, bukod dito inusig ko siya. Nilait. Sa kabila nito, kinahabagan ako ng Diyos, sapagkat hindi ko nalalaman ang aking ginagawa nung hindi pa ako naniniwala sa Kanya. <clears throat> Iginawad sa akin ng Panginoon ang kanyang masaganang pagpapala, kalapi, kalakip ang pananampalataya at pag-ibig na nasa atin dahil sa pagkikipag-isa kay Kristo Jesus. Yun. Nakatanggap po siya ng biyaya mula sa Diyos. Hindi siya karapat-dapat sa paningin ng Diyos, pero ginawa siya ang karapat-dapat. Ang sabi po ni Pablo, ang dati niya palang ugali, dati niyang ginagawa ang kanyang dating pagkatao, anong sabi niya? Nilait ko. Oh. Nilait niya ang Diyos. Nang sa ko ng pananampalataya sa kanya. Lahat naman po tayo,
Sabi Nora.
wala tayong pinagkaiba kay Pablo. Lahat tayo ay walang pananampalataya. Pero nung makapakinig tayo ng pangangaral about Jesus Christ, doon tayo nagkaroon ng pananampalataya. Gaya ni Apostol Pablo, nang siya'y kausapin ni Jesus mula sa langit, doon po siya na-convert mula sa kanyang reliyon na Pariseo at kalagayan ng kasi membro ng uh, labing tribo ng Israel at nabibigyan siya sa lahi ng Benjamin. Ano po? Nung makausap niya si Jesus sa Damascus, yung journey to Damascus, doon po siya na-convert. Na-convert po siya ni Jesus nang magpakilala si Jesus sa kanya. Ito palang inuusig ni Pablo ay walang iba kundi mismo si Jesus. Oh. Si Jesus pala. At yung ginawa niya pala noon ay lahat ang buwelta niyan ay kay Pablo mismo. Dahil ang mga tagasunod ni Jesus sa kanyang panahon, sila po yung hinahanap ni Saulo, siya po ang Pablo, upang ipabilanggo, pahirapan at patayin.
Kaya sabi niya, inusig ko. Sinong inusig niya? Si Jesus. Dahil sa kawalan ng paniniwala kay Jesus. Kaya nung ining, nagkaengkwentro sila ni Jesus sa Damasco, doon po nabuksan ang kanyang unawa. Kaya sabi niya kay Jesus, nang hindi niya pagkilala, "Sino ka ba, Panginoon?" Sabi niya. "Ako si Jesus na iyong inuusig." Yan. Doon po nagkakilala sila ng ating Panginoong Jesucristo sa journey to Damasco. Ang layunin ni Pablo, kaya siya pumunta doon upang hanapin ang mga tagasunod ni Jesus at ipapapatay sila. Ganon din po sa ating panahon. Kapag mayroon pong nagba-Bible study, para tayong nasa journey. Para, na, para tayong nasa journey gagaya ni Pablo. Ano po? Ngayon, ang ginagamit natin, kasulatan, Biblia. At yung kasulatan na yan, yan ang pinagmumulan ngayon <coughs> ng ating pananampalataya sa Kanya. Kagaya na sinabi ni Pablo, nung makonvert na po siya, ito na po ang kanyang turo at aral. Ang sabi niya sa Roma ten disisiyete, kaya't ang pananampalataya ay bunga ng pakikinig at makakapakinig lamang kung may mangangaral tungkol kay Kristo. It's about Jesus. Walang ibang ipangangaral sa harap ng tao kundi ang ating Panginoong Jesucristo. Hindi mo pwedeng ipangaral ang relihiyon mo, hindi mo pwedeng ipangaral ang mga nangunguna sa iyong simbahan, lalong higit sa lahat, hindi mo pwedeng ipagmalaki ang sarili mo. Ang ipopromote mo, wala kundi si Jesus. Kagaya sinasabi ni Pablo, na dati, galit na galit siya kay Kristo. Kaya niya mm, napagbalingan yung mga taga Siguro palagay ko, kung nabuhay si Jesus nasa lupa, ay baka, ewan kung magiging gagawin ni Pablo sa reliyon ng Pariseo, ay talagang naging ano po si Pablo, masyadong naging matapang nandun po sa kanyang sunod, sa kanyang reliyon, sa kanyang panahon. Kaya sabi niya, lang ang pag-uusapan, wala nang higit pa sa akin. Eh bakit? Eh, mapatay na sa tao eh.
Nang dahil sa reliyon, ang pinatay niya ay tagasunod niya ng ating Panginoong Jesucristo sa kanyang panahon. At ang isang nakatala po sa Biblia ay si San Esteban. Babasahin ko yung kay San Esteban. Sa chapter seven, ang Gawa verse four. Nang marinig ito ng mga bumubuo ng Sanhedrin. Yung Sanhedrin po, yun ay kagaya ng Pilipinas ngayon na Senado. Ito ay Sanhedrin ng mga Hudyo. Marinig ito mga bumubuo ng Sanhedrin, sila'y gitngit, nagitngit dahil sa tinding galit kay Esteban. fifty-five. Si Esteban na puspos ng Espiritu Santo ay tumingin sa langit maning nag sa paligid ng Diyos at si Jesus nasa, nasa kanya. fifty-six. Bukas ang kalangitan, sabi niya, at nakikita ko ang anak ng tao, referring to Jesus, isa sa titulo ni Jesus yan, anak ng tao, na nasa kanan ng Diyos. Isipin niyo po yun. Nasa lupa si Esteban, ang langit nakikita niyang bukas. Kasi po, napuspos siya ng Espiritu Santo. Kaya nakikita niyang bukas na bukas ang langit. Nakita niya si Jesus sa kanan ng Diyos. Sa kapuspusan ng Diyos ay fifty-siyete. Tinakpan nila ang kanilang mga tainga at nagsigawan. Pagkatapos sabay-sabay silang dumuong, dumalo sa kanya. fifty-eight. Kinaladkad nila si Esteban hanggang sa labas ng lungsod upang batuhin. Hinubad ng mga saksi ang kanilang mga kasuotan at iniwan sa binatang nangangalan Saulo. Ito po yung natala sa Biblia na pinapatay ni Saulo, na ngayon siya po si Pablo, na apostol, si San Esteban. Oh. Isipin niyo po, nandun siya. Kasi po, yun ang trabaho niya. Hinahanap po niya ang lahat ng mga tagasunod ni Jesus at kanya pong ipinapapatay.
Nang dahil po sa kanyang relihiyon na Pariseo. Kaya kung sabi, kung sabi niya nga, eh kung relihiyon lang ang pag-uusapan, wala kang mata, makakatalo sa akin eh. Eh talagang walang mananalo kay Pablo. Eh bakit? Isipin mo, dahil sa kanya relihiyon, papatay siya ng tao. At ang problema, pinapatay niya, hindi basta-basta. Tagasunod mismo ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya nung magkaroon sila ng enkwentro ni Jesus sa Damasco, si Jesus nasa langit, si Pablo nasa Damasco, wala ang kanyang pananampalataya ni Jesus. Kaya sabi niya, nagawa ko yun sa kawalan ng pananampalataya sa kanya. Pero, na sumampalataya na siya, iba na ang tunog ni Pablo. Wala na siyang ibang sinasabi, kundi si Jesucristo na lamang po. Ganyan din po tayong mga tao. Na dati, kagaya natin si Pablo, wala tayong kapanipaniwala sa Diyos. Pero nung dumating ang Ebanghelyo ni Jesus sa ating buhay at natuto tayong sumampalataya, alam niyo po ba anong naging magandang resulta nito? Ito, titignan po natin itong sulat ni Juan sa chapter one, <clears throat> verse twelve. Tignan niyo po kung gaano kaganda. Ano po? Sa mga sumasampalataya. Ngunit ang lahat ng tumanggap kay Jesus at nananalig sa Kanya ay pinagkalooban niya ng karapatang maging anak ng Diyos. Binigyan ng karapatan maging anak ng Diyos. Sino? Yung lahat ng tumanggap at nanalig kay Jesus, yung anak ng Diyos. So, doon ka bibigyan ngayong karapatan na maging anak ka ng Diyos para kang ampon. Di po ba? Pag nasa ampunan ka, meron naghahanap na mag-asawa na magiging anak nila kasi hindi nga sila magkaanak, pumunta sila sa bahay ampunan at nagustuhan yung isang bata ron, inayos yung dokumento, yung apelyido nila, pinagamit sa bata. O anong nangyari? Nagkaroon ng karapatan ng bata na dali ang apelyido nitong mag-asawa. At yung mag-asawa naman nyo, kung sakali sila man ay maraming property, nagkaroon kayo ng karapatan na magkaroon ka ng mana. Kahit po ang isang mag-asawa, kung mayroon siyang anak na totoong anak, ha, di nagapo siya ng anak. Yung mamanahin ng tunay na anak, mamanahin din po ng ampon. Equal right sila.
Ganon po ang batas. Nang inampon mo siya, binigyan mo siyang karapatan na maging miyembro ng inyong pamilya. Kaya kung gaano kalaki ang inyong ari-arian, yan ay kasama siyang tagapagmana sa inyong property. Ganon din po sa Diyos. Nung tayo po ay sumampalataya kay Jesus, kasi narinig natin ang aral ni Jesus, yon, binigyan po tayong karapatan maging anak ng Diyos. Mula sa kalagayang hindi anak ng Diyos, tayo mga anak ng Diablo kasi masama tayo. Sabi ni Pablo, lahat nagkasala at hindi naging karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Ganon din si Pablo, hindi karapat-dapat. Pero nang sumampalataya siya kay Jesus, ay anong sabi ni Pablo? Ako'y naging karapat-dapat sa harapan ng Diyos. Ganon din pong mangyayari sa atin. Hindi lang si, si Pablo, lahat ng tao natatanggap sa Panginoong Jesus, magiging kagaya ni Pablo na dati hindi ka karapat-dapat sa paningin ng Diyos, pero na sumampalataya ka kay Jesus, ay magiging karapat-dapat ka sa paningin ng Diyos. Amen. Napakaganda po ang plano ng Diyos sa atin. Kahit anong sama natin, sabihin mo nang ikaw yung pinakama, si Pablo ka, sabi niya, ako yung pinakamasama sa lahat ng masama. Pero, kinahabagan ako ng Diyos. Praise the Lord. Yan po ang Diyos. Ang tawag dyan, Diyos na mabait. Alam niyo po, uh, kahit anong sama mo, ang Diyos ay mabait pa rin sa iyo. Bakit ko po nasasabing mabait pa rin ang Diyos sa iyo? Sukdulang masama ka. Eh si Pablo pa, si Pablo po pinakamasama eh. Pero, pero, kinahabagan siya ng Diyos. Ayon kay Pablo, kinahabagan ako ng Diyos, sabi niya. Kung siya po kinahabagan, ganun din po tayo. Kakahabagan din tayo ng ating Panginoon Diyos. Amen? Amen. O, tignan natin yung paliwanag ni Pablo. Dito po sa unang Timoteo, sa fifteen naman, anong nakalagay? Tignan lang po natin, ha? O. Chapter fifteen. Narito ang isang katotohanan dapat tanggapin, paniwalaan ng lahat.
Si Jesucristo ay naparito sa sanlibutan upang iligtas ang mga makasalanan. Ito na po. At ako ang pinakamasama sa lahat. Kita niyo po si Pablo, ang pag-amin niya. Lahat tayo masama, pero sabi niya, ako yung pinakamasama. Eh, bakit hindi po siya masama talaga? Eh, mamamatay tao siya eh. At ang pinapatay niya, tagasunod ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya kung siya po nakatanggap ng biyaya at awa ng Diyos, eh, tayo rin po, ganun din naman. Kasi pantay-pantay po tayo sa Diyos. Kung ang masama at mabuti, pareho po sila nakikita ng Diyos. Sabi pareho, alin niya, iba, ulan, masama, yung araw, yung masama, sisikat ng araw, yung mabuti, nasisikat din po ng araw. Kaya maraming salamat sa iyong totoo sa sa ito tungkol sa iyong aral ayon sa Biblia. Maraming salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, kayo pong mga nanonood, mag-like po kayo, mag-share kayo kung gusto nyo mag-share, mag-comment, malaya po kayo. Basta, huwag nyo lang po akong pagsalitaan ng hindi maganda. Kasi meron nagko-comment po, sabi niya sa akin, kalbo ka. Kalbo na nga eh. Tanggap ko naman eh. Pero ba't kailangan sabihin niyo pang kalbo ako? Ah, hindi nila maamin, mas gwapo ako sa kanila. Like. Sige po, ano? Inyo po kaibigan Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all. Bye-bye. Natatawa ka, ha?